So, andito kami, nahuli kami ng mga enforcer,
Hindi siya enforcer. LTO siya.
LTO. Kasi daw walang seat belt. Ah, pinatawad tayo. Kaya sa susunod, parati naka-seat belt. <laughs> Pinatawad ka?
Siyempre.
Ah, ayan talaga. Ayan ang abogado. <laughs>
Yan ang abogado. Nakuha ang lisensya.
Ginamit na naman niya ang kalokohan niya.
Ginamit niya ang kanyang power.
Hindi pa, mababait na.
Bakit pa ako maging abogado kung hindi ko gagamitin?
<laughs> Si Raulo.
Talas ng mata niya.
Oo. Uy, mag-seatbelt ka na.
Layo. Ito na nga nakasiglet na! <laughs>
Ano, tinikitan ka?
Hindi. Binigay ko na sa akin, oh.
Okay, thank you for the good Samaritan.
Ito, oh. Binalik ko.
Okay, nakaligtas na naman.
<laughs>
Another <laughs> violation. Ano ba yan?
Uy, nakatipid ka ng 3.5, ha?
Sobra ka, attorney, ha? Kasi hindi nakikinig, dapat nagsiseatbelt. Sa susunod, wag ka nang maupo dyan sa unahan, ha? Gawa ka ng upuan dito sa likod. Pambihira na naman, no?
Nagamit na naman ang pagiging piskal.
Oh, yan. Sabi ko. Buti na lang, ginamit mo ang ano mo.
Ayun, oh, pansiteria, oh.
Oh, tingin-tingin kayo.
Ang talas ng mata niya.
Mag-date nga kayo rito. <laughs>
<coughs> So, approaching and really.
Layo, ang layo eh.
Di, tsaka ang layo pa, no?
Layo.
Nakita niya na.
Oo, eh, yun ang purpose nila, may mahuli. Pero mukhang mabait.
No, bait naman siya, yung bait.
Mabait kasi hindi ka tinuluyan. Pero pag <laughs> tinuluyan, hindi.
<laughs>
Walang mabait sa ano.
Hindi, pag tinuluyan tayo, magbabayad lang tayo.
Kaya nga.
Kasi sabi ko, taga Maynila tayo.
Oo.
Pwede naman po, hindi, pwede naman po kami magbayad kaso matagal po tutubusin pa namin dito sa Tuguegarao.
Akala lang namin wala namang <laughs> huli-huli.
Sabi ko, tubusin na lang ho namin ngayon.
Ah.
Sabi ko, bayaran na kita ngayon.
Oo. Oo.
Sabi, hindi kami tumatanggap, sir, ng pera ngayon eh.
Oo.
Sabi ko, baka ba pwedeng reprimand na lang? <laughs> O di reprimand, binalik ang lisensya.
Sige,
Tapos sabi niya, tiga NCR naman ako.
Okay.
O sige, kita tayo sa opisina ko. <laughs> Binigay ko calling card ko. <laughs>
Okay. Oh, nagamit mo na naman ang pagkabogado mo. Oh, ayan.
Uy, oh, bili tayo mangga, oh.
Oo.
Bili tayo mangga.
Oh, bili ka.
Bili tayo mangga.
Ayan.
Magkano?
Dahil nahuli kami, bibili kami ng mangga.
Dahil nahuli kami, bibili kami mangga.
Iyo, ano ba atras mo?
Oh, atas mo daw para makita tayo. Makita ng vlogger.
<laughs> Vlogger.
Ayan ang mangga. Ang sasarap. Ayoko bumaba, mainit.
Magkano po? Ha? 50 kilo?
Uy, mura na.
Kaya nga bibili na ako.
Bibili rin ako.
Tayo, mahal sa Manila.
Okay. Mahal yan. <clears throat> Matamis yan?
Hindi pa kami sa Manila eh.
Matamis? Ayan, say hello.
Ayan.
Nahuli kami ng LTO.
Nagpa-vlog. Nahuli kami, kaya bibili kami na.
So, ayan, ang ganda ng mangga. Ang sasarap. Maganda ang tindera.
Yeah.
May hilaw po. As.
Maganda ang tindera, kaya matamis.
50 po dito.
Paghilaw na pwede maging hinog.
Ayun, may hilaw.
Ay, matamis siya. Mabango.
Kaya nga eh. Ano yung pwede pa ng linggo?
Abili rin ako 50. Kakainin ko lang.
Sir?
Dito?
Oo.
Yung hilaw-hilaw pa.
Eh, kasi masyado nang hinog yan eh.
Kakainin ko lang eh.
Ito yung last. 70 ito.
60 po, sir.
Ito.
50, 60, 70.
Sa 50 lang ako. 50 lang ang pera ko eh.
Ay yung hilaw.
40, sir.
Ito yung vlogger namin na vlogger na
Vlogger, vlogger, vlogger. Vlogger, pakisama.
Oh, say hi, hello. Ayan.
Ito, sir. Kahit ganito lang yung style niya.
Dito yan, ate.
magkano yan?
30 lang dito.
Isang lik. Oh, mura na.
Ayan, 30 lang dyan.
Ito, sir, tikman mo, sir.
Ay, ako rin, patikim.
Ako rin. Bakit sila lang?
Sa kanya ang buto.
Ako ang nagbibideo eh.
Sir, oh, ang tamis ng mangga.
Oh, akin na yung buto.
Sa kanya ang buto.
1 kilo lang.
Bigyan ko, sir. Para matikman mo yung mangga.
Oo nga, sarap. Ma'am, pengi ako niyan, dalawa.
Sir, oh, tikman mo, sir.
Sige, okay na yan.
Tamis?
Oo, natural. Masarap.
May isda pa dito.
May isda pa ako dyan.
Anong isda yan?
Salmon po.
So, kinakain ko yung mangga today.
Kumuha ko din, te, dalawa.
Pa, sir, matamis, sir.
Pero wag masyado yung medyo may
Kahit maliliit po.
Masarap!
green-green pa.
Ay, ako rin dyan, yung hilaw-hilaw.
30 lang.
Kuhaan mo ako ate, isang kilo niya na hilaw.
Dalawang kilo din dito po.
O, magkano dyan?
40 po.
O, dyan na lang para... Pero, hihinog naman yan, no?
Ay, wala bang dalawa?
Oo, sir.
Meron din yan, te, 30.
2 kilo, sir, sa'yo. Isa.
Di, sa kanya yan. Ito sa akin isa.
Sa akin, te, 2 kilo din.
Isang kilo dyan. Kamukha niya si ano, si Eileen kanina.
Na.
Ako, sir?
Oo, medyo kamukha niya.
May 2 kilo na ba? Wala ba?
Okay, papatayin ko na siya.